Bakit kadalasan ng ibang Pinoy dito sa Pinas ay kinakahiya kapag ganito ang kanilang ulam? Napakasarap at napakasustansya kaya nito. Kaya naman tara, samahan niyo akong magluto nito. Hi guys! Dahil nga magluluto ako ng ginisang sardinas, kailangan ko ng dahon ng malunggay. At buti na lang malaki na tong malunggay sa harap ng bahay namin. Kaya naman dagli-dagli naman akong mamitas at hindi na bibili pa. Sabay nakitakbo din ang Lucy Doggy Doggy namin. Napakalaking bagay talaga kapag may ganitong kailangan mong pipitas ka na lang. Kaya naman salamat sa aking mother at malamig ang kanyang mga kamay sa pagtanim nito. After ko na ngang himayin ang dahon ng malunggay, sinunod ko na nga rin itong banlawan. Pagkabukas ko nga ng mga sardinas at may nahiwa na rin akong bawang sibuyas, ngayon naman ay gigisa na natin. Habang ang minimekos-mekos natin insan, i-share ko lang yung dating binisita ko sa bahay nila, saktong ulam nila ganito. At pagkatapos mahiya-hiya pa daw siyang magpakain dahil nga daw ulam lang nila ganito. Naku, maging super blessed tayo kapag ganito ang pagkain natin dahil ang ganitong pagkain ay mas blessed pa sa may pinakamasarap na ulam dyan. Dahil super blessed ang binibigay na good health sa katawan natin. Dahil ang canned sardines ay mayaman sa protina at gawa ito sa kamatis. Lalo na kapag ginisa mo pa ito na may dahong malunggay, ay the best ang sustansya at napakasarap talaga nito. Pagkahalo ko na nga ng dahon ng malunggay, sabay nilagyan ko na rin ng konting magic magic sarap. Sabay tinakpan, binuksan at syempre titikman natin. Pagkatikim ko nga, kinuha ko na nga rin itong maling para iprito na rin. Hindi ko na nga rin pinahaba-haba ang pagprito kaya naman ito, luto na sila. Sabay nilagay ko na nga rin ng strainer para bumaba at matanggal ang konting mantika niya. Nang maluto ko na nga ang lahat, sumandok na nga rin ako ng ginisang sardina. Kaya naman ano pang hihintayin ko, tara po ay kumain. Sa totoo lang guys, kapag ganito ang ulam ko na, ay sobrang napapadami na naman talaga ang aking kanin nito. At habang ang ini-edit ko ito, ay natatakam na naman ako. Kaya naman puputulin ko na ang video na to. O paano guys, see you next vlog! Salamat sa panonood! Bye!